Magandang umaga ulit sa inyong lahat mga boss. Uh, start na naman tayo ngayong araw mga boss. Ayan, uh, finally mga boss, itong uh, exterior wall natin dito sa may side na to. Na primera na pala natin mga boss. Ayan yung uh, sinera natin nung nakaraan uh, na Acrytex primer yung ginamit natin dito. Ayan, hintay na lang tayo dito mga boss para sa final natin. Dito mga boss, sa second floor natin, Uh, continuous pa rin tayo mga boss dito sa pag-install uh, ng tiles. Ayan, uh, mga buo pa rin yung ini-install natin mga boss. Ayan, pumasok na pala tayo dito mga boss. May kwarto, uh, buo pa rin yung ini-install natin. Tinitira natin yung mga siroho mga boss. Uh, ipapahuli natin i-install yung mga siroho. Ayan dito, okay na rin. Tapos yung dito mga boss, sa may master bedroom. Ayan, nakompleto na rin natin yung mga buo dito mga boss. Ayan, hanggang dito na siya. Sa may uh, walk-in closet. Ayan, itong area na to is magiging walk-in closet. Uh, itong sa may uh, toilet natin dito sa common toilet natin dito sa second floor. Ayan, ginawa natin pala itong ano, ayan, babaran. Ito kasi is yung mga tiles natin is uh, ceramic, kaya binababad muna natin bago natin i-tiles. Ayan, itong mga thirty by sixty na to is sa uh, toilet to mga boss. Yung para doon. Ayan, nag-start. Uh, ito mga boss is uh, nasa five days nang nakababad tong uh, toilet natin dito. Uh, after natin mga boss uh, matapos to, o kaya yung uh, sa may uh, wall na yon, uh, kung sinong available natin na nag-install ng tiles, ipapapull na pala natin to mga boss. Ayan, ibubuuin na natin to yung flooring tsaka tong gilid kasi wala na tayong problema. Uh, hindi na hindi uh, wala siyang leak dun sa baba natin. Ayan. Okay, uh, ibig sabihin mga boss is okay yung naging uh, waterproofing natin dito. Ayan, eto pala mga boss yung uh, kinukontinuous natin ngayon. Uh, yung dito sa may uh, toilet bowl natin dito. Ayan, nakalagay lang dito mga boss is sa toilet bowl. Tapos meron din pala tayo dito mga boss na lavatory pero maliit lang siya. Uh, lavatory na maliit, ayan. Ma pakita ko na lang rin sa inyo mga boss uh, once na uh, na-install natin yung uh, para dito sa mga accessories na itong toilet natin mga boss. Ayan, yung accent pala natin dito mga boss sa wall na to. Ayan, ninety by fifteen centimeter yung laki nito accent natin dito. Ayan, tapos yung bintana natin. Ayan, dito yung toilet bowl natin mga boss. Tapos yung sa wall naman natin mga boss, ayan, ito kulay gray. Uh, light gray siya.
Ayan. Uh, thirty by sixty din to mga boss. Ayan. Ayan, uh, dito naman mga boss sa attic area natin. Uh, ito na mga boss, uh, pinaprimer na rin natin itong ceiling, tsaka itong mga wall natin. Ayan, uh, pang second coat na itong uh, primer natin dito. Tapos yung uh, dito sa may roof deck natin. May i-share pala tayo mga boss uh, about naman sa uh, mga tiles. Ayun, tsaka sa pag-install ng tiles. Ayan, ulitin na lang rin ulit natin mga boss. Uh, before is may mga video na rin tayo about dito sa mga tiles na to. Sa mga uri ng tiles, uh, may video na tayo. Ayun, uh, para sa hindi mga nakakasubaybay mga boss. Ayan, ulitin na lang ulit natin mga boss. Uh, about mga boss sa mga tiles na ginagamit natin, uh, paano ba natin malalaman yung kung ceramic type ba or porcelain? Kasi marami pang uh, hindi nakakaalam about dito sa mga tiles, lalo na yung mga walang idea. Uh, kumbaga kung magpapagawa tayo ng bahay or uh, tayo yung gagawa, uh, hindi natin alam kung, uh, kung ano ba yung uri ng tiles na ilalagay natin sa mga bahay natin. Umpisahan natin mga boss dun sa uri ng tiles mga boss. Uh, sa ceramic or porcelain. Uh, sa uri ng tiles mga boss, kung, uh, kung pipili tayo ng gagamitin natin ayun, sa mga sa mga budget meal lang mga boss. Uh, kumbaga uh, sakto lang yung budget natin. Yung ceramic tiles is uh, napaka uh, mura. Ayun, uh, malaki yung diferensya talaga uh, compare natin dun sa uh, porcelain na tiles. Kaya kalimitan talaga na ginagamit natin is ceramic. Lalo na kapag uh, budget meal talaga yung uh, budget natin para sa pagpapagawa ng bahay. Pero meron din namang iba mga boss na uh, kaya nagugustuhan tong uh, ceramic, uh, hindi naman about sa price. Ah, kung porcelain yung gusto mo tapos wala naman siyang uh, wala naman siyang uh, design na gusto mo dun sa mga porcelain. Kaya yung minsan kapag nakakita ng mga gusto nilang design, uh, ceramic din yung napipili dahil sa design. Pero kung talagang, uh, talagang may budget tayo mga boss, uh, mas maganda talaga is porcelain yung gamitin natin. Kasi nga, uh, yung, yung mga ceramic natin mga boss, uh, napaka ano to mga boss, uh, malambot. Uh, kumbaga kapag nadiinan natin, uh, anytime pwede siyang mabasag, kapag, lalo na kapag nabagsakan ng mabibigat na bagay. Ayun. Yun, yun yung nagiging case na nagka-crack yung mga mga tiles natin. Uh, unlike kapag, uh, kapag porcelain is napakatibay talaga mga boss. Uh, kahit bagsakan mo ng uh, medyo matitigas, is uh, hindi siya basta-basta na babasag.
Uh, lalo na mga boss, uh, kapag uh, yung uh, pag-install natin, once na ceramic yung tiles natin, yung pag-install natin is uh, hindi siya maayos. Kumbaga mga kapak. Ayun, uh, doon din uh, nag-i-start yung pag nabagsakan ng mabigat, uh, doon din madaling mabasag yung mga ceramic tiles natin. Uh, depende rin sa pag-i-install. Kaya ang maganda mga boss, uh, alam natin din kung paano i-install yung mga uri ng tiles. Kasi ito mga boss, uh, katulad nito, ceramic tiles, uh, ginamit natin dito sa flooring. Uh, kailangan muna natin tong ibabad bago natin i-install ng at least kahit thirty minutes. Kasi ito mga boss is nag-absorb ng tubig yung ceramic tiles natin. Unlike kapag uh, porcelain, uh, direct to install na yun mga boss, uh, hindi na natin binababad kasi nga hindi siya nag-absorb ng uh, tubig. Dito, uh, sa madali ang paraan mga boss, kung paano natin malalaman na kung ceramic ba o porcelain yung isang uri ng tiles. Ito yung madaling paraan mga boss ba, para malaman natin kung ceramic or uh, porcelain yung isang uri ng tiles mga boss. Ayan, babasahin lang natin to ng tubig. Ito mga boss is uh, ceramic type. Ayan, pag binasa natin yan mga boss, madali siyang matuyo. Yun yung, yung palatandaan mga boss, kung ceramic or uh, porcelain yung tiles natin. Ayan, kung mapapansin natin mga boss, oh, natuyo. Ayan, natuyo kaagad. Ayan, uh, lagyan natin tong ano, uh, lagyan natin ng tubig. Ayan. Matutuyo kaagad yan mga boss. I-absorb kaagad na itong tiles. Ayun, ito yung madaling paraan para malaman natin na uh, ceramic or porcelain yung tiles natin. Ayun, makikita natin tuyo na kaagad. Ayun. Kapag uh, porcelain naman mga boss, kahit lagyan mo ng tubig yan, hindi siya mag-a-absorb ng tubig. Kaya ang uh, magandang paraan talaga sa pag-i-install na itong ceramic, ibababad mo muna para hindi siya kumapak, kumbaga, para hindi para hindi matanggal yung pagkakadikit kung sakaling i-install na natin sa mga wall natin o kaya sa mga flooring. Kasi once mga boss na dinirect mo to, uh, hindi mo siya nilagyan na, uh, hindi mo siya muna binabad, dinirect mo yung uh, adhesive natin, uh, tutuyo ka agad yun mga boss. Tutuyo ka agad yung adhesive natin, hindi siya didikit ng maayos. Uh, yun din yung kailangan mong malaman kung sakali na nagdi-D I Y tayo or kaya uh, nag-uumpisa tayo sa uh, sa pag-install ng tiles mga boss. Ayan, mapapansin natin mga boss, oh, tuyo na. Uh, share na lang rin ulit natin mga boss kung uh, paano pala tayo mag-install na itong tiles sa mga wall. Ayan. Ayan. Lagi nating tini, uh, ginagawang paraan mga boss. Ayan, kung mapapansin natin.
Ayan, kung makikita natin mga boss, meron tayong pag nilatagan natin ng ade, uh, adhesive tsaka simento. Ito pa nga pala gamit natin dito mga boss, purong adhesive tsaka purong simento. Ang ginagawa natin mga boss, ayan, kung mapapansin natin, uh, meron tayong uh, hinahawi, kumbaga, ayan, parang nilalagyan natin ng kanal. Uh, minsan kasi mga boss, nakikita natin sa yung ibang uh, mga tiles, uh, tile setter, ang ginagawa, yung parang uh, nilalagay-lagay lang siya. Uh, tawag dito, parang tinutumpok-tumpok lang. Uh, yung ganong paraan kasi mga boss, uh, kalimitan, uh, nagkakaroon siya ng uh, uh, bubbles, uh, ng kumbaga hangin sa loob. Uh, hindi makakalabas yung hangin nun. Uh, kaya yun yung uh, pinag-uumpisa ng kapak mga boss. Yung ganong paraan. Uh, pero depende siguro sa tile setter, pero yun sa para sa pagkakaalam natin, ganun yung kinakalabasan kapag ganun yung uh, paraan ng paglalagay ng mortar dito sa mga tiles. Ayun, ang ginagawa ay ito, ang ginagawa naman natin mga boss, ayan nga, nilalagay natin ng kanal para once na nilapat natin to dito sa wall natin, uh, kapag kinumpres na natin to, uh, yung hangin natin mga boss, uh, yung hangin may lalabasan. Kumbaga diretso yan. Yung hangin may lalabasan. Once na na-flat na itong uh, mortar natin, yung, ha yung hangin natin is lalabas dito sa mga uh, kanal na ginawa natin. Para yung loob ng mortar natin is buo pa rin. Ayun, yun yung uh, ginagawa natin kapag nag-i-install tayo ng uh, tiles sa mga wall. Sige tayo. Ayan, yun yung lagi natin ginagawa once na nag-i-install tayo ng uh, mga tiles. Ayan. Tapos isa pa mga boss na uh, paraan mga boss, ayan, uh, i-share na lang rin natin mga boss. Uh, once na nilapat natin to mga boss, nilapat na natin. Uh, hindi pa natin uh, binabaon to, uh, hindi pa natin uh, pinapalo. Uh, dun sa mga baguhan mga boss, uh, ayun, uh, share na lang natin itong uh, kunting idea uh, kung paano ba uh, para maganda rin yung pagkakadikit. Ayan, di ba? In-actual na natin mga boss, uh, nilapat na natin. Uh, titignan muna natin mga boss, uh, once na nakadikit na siya dito sa wall, uh, titignan natin to mga boss. Oh. Ayan, di ba? Nakadikit na siya sa wall. Uh, meron pa siyang lagpas dito. Ayan, kung mapapansin natin. Lagpas siya dito sa unang in-install natin. Ibig sabihin mga boss, uh, may uh, papaluin pa tayo. Ibig sabihin may i-compress pa tayo, may ibabaon pa natin to ng maibabaon pa natin na pantay dito. Uh, para yung talagang mortar na itong tiles natin mga boss is nakadikit talaga dito sa wall. Ayan, yun yung isang uh, technique o palatandaan Para maidikit natin ng maayos mga boss. Ayan, uh, lagpas na natin mga boss. Oh, ayan, may lagpas siya. Papaluin pa natin to para dikit na dikit yung uh, mortar natin. Ayan, uh, konting idea lang yan mga boss, pero effective talaga yan mga boss, uh, doon sa mga nag-uumpisa pa lang. Uh, dito naman mga boss, sa pag-i-install naman ng tiles dito sa mga flooring natin. Ayun, uh, may mga video na rin tayo about dito sa pag-i-install. Ulitin na lang rin ulit natin mga boss, uh, dun sa mga hindi nakakasubaybay. Ayun, uh, ito mga boss, uh, ayun nga, gamit natin dry pack. Uh, paano ba natin yung uh, paano ba yung uh, step by step na ginagawa natin uh, sa paglalapat uh, nitong dry pack? Una mga boss, uh, itong area natin, uh, lalagyan natin ng yung purong semento na may adhesive ito. Kumbaga ito yan, ikakalat natin dito yan. Uh, una is babasain natin, tapos ikakalat natin to. Tapos tsaka natin ilalagay itong uh, dry pack natin. Ayan, pagkatapos natin mga boss ilagay itong dry pack, i-compress natin na halos pantay dito mga boss. Dito sa una nating in-install. Halos pantay dito sa una nating in-install. Tapos after mga boss na mapantay natin yan, uh, tapos may nakita tayong pag off, pag uh, baklas natin eh, pagbaklas nung tiles natin na pang-compress natin dito, may nakita tayo dito, ayan, may mga butas-butas. Ayan, uh, ano yan mga boss, uh, ni, itawag dito, pinapantay natin para maiwasan din natin yung kapak. Nilalagyan natin yung mga butas-butas uh, para maiwasan natin yung kapak. Tapos after naman yan mga boss, uh, yung uh, eto, yung ilalagay na natin dito. Ayan, purong adhesive naman mga boss. Purong adhesive naman yung nilalagay natin dito sa ilalim nung uh, tiles natin. Tapos tsaka natin doon ibabalik. Tapos isa pa mga boss, ayun, uh, the same nung sa may uh, toilet. Ayan, uh, yung sa hindi nakakaalam nga na itong purpose na ito. Uh, meron pala tayong mabibili na ganito mga boss. Ayan, sa mga hardware o saan man bilihan ng mga construction materials or uh, power tools natin, may mabibili tayo na ganito. Yung may mga groove na rodela mga boss. Ayan. Yun yung ginagawa naman natin dito mga boss. Uh, once na may pa, uh, pinapalamanan natin to ng uh, purong adhesive, nilalagyan din natin ng groove. Ayan o, may groove siya. Para yung, uh, yun nga, uh, yung hangin is lumabas, para once na i, uh, din, i, binalik na natin, uh, dinikit na natin dito mga boss. Ayan, dinikit natin dito sa may mortar natin is uh, flat siya mga boss. Uh, wala rin siyang uh, hangin dun sa loob. Kumbaga, uh, Maka, maiilapat din natin ng maayos itong uh, tiles natin. Ayun, yun yung ginagawa natin naman mga boss. Once sa, uh, sa pag-install ng uh, tiles natin sa mga uh, flooring natin mga boss. Yun yung lagi nating uh, ginagawa.
Sana daw yung ano? Eh, sulat niyo.
Ayan mga boss, ah, after natin yang ibalik, ayan, papantayin na natin yan dito sa mga uh, previ- uh, sa mga una nating nilagay. Ayan, papantayin na natin yan dito. Ayan. Pagkatapos niyan mga boss, ganun lang yon. Uh, pagkatapos pantayin natin yan, ayun, uh, proceed naman tayo dun sa mga iba nating uh, tile, uh, ilalagyan pa. Ayun, ganun lang yung uh, paraan natin sa pag-install uh, nitong uh, tiles flooring. Ayan mga boss. Tapos ito pa pala mga boss, sa mga hindi pa nakakaalam, ayun, sa mga baguhan, meron din pala tayong ano mga boss. Meron din tayong sinusunod na arrow. Lahat ng tiles mga boss is merong ganito. Sa likod ng tiles makikita natin yan, yung arrow na to. Ay, ito yung palatandaan mga boss kung papaano natin i- i-align itong mga tiles natin. Unang install natin is papunta yung arrow doon. Dapat yung lahat ng arrow natin mga boss is papunta doon. Kasi lalo na sa mga ganitong uh, may lalo na sa mga ganitong may mga ano mga boss, may mga haspy. Uh, kailangan nating sundin yung pattern para tumugma din yung yung mga haspy nitong uh, tiles natin. Mm, dapat na gawin natin mga boss, kung nasaan yung arrow, yun yung susundin natin para yung uh, squareness din ng tiles natin is uh, magpantay-pantay din mga boss. Ayun, dun din yung palatandaan mga boss, para mailapat din natin ng maayos.